Hello! Moadto ko sa airport, guys, kay ako mga bagahe wala jud gi-deliver gahapon. So ni ana tong tao dito sa airport na i-deliver daw gahapon 29. So sige og tawag, wala ni tubag. So mas maayo na adtuon ako. Problema ani dako kay airport diri sa Spain. So mangutana na lang jud ko asa ko moagi para makaadto jud siya sa information. May tag nawala nawala to ko mga bagahe dito, guys, no tiwas. Kahasol ba ani oy. <laughs> Bye! Hi guys! Na-stress jud ko ani akong mga maleta, guys, kay ngano August 30 na, wala pa jud taon ako nadawat, guys. Nga na sila August 29 deliver sa balay. So wala man, guys. So ako na nagmano-mano ani diri sa airport, guys. Ganiha dito ko sa Terminal 4, nangutana ko asa na mga bagahe. So niana dito ang informasyon nga ay kanang ma'am, kanang yung mga bagahe na diri sa Spain, so naa sa lain na airport kay lahi na airlines ang gisakyan sa akong eroplano gikan sa Frankfurt. Lufthansa ang airlines gibalhin. So moadto kog Terminal 2, dako kay na airport diri sa Spain, guys. Gabalhin-balhin ko ahak na karon. May tag mauli ko karon adlaw na madala na akong mga maleta. May guys. Bye.